Matapos mag-post sa Instagram ng kanyang topless na picture, nakita ang side boob. Tinanggal din ni Heart Evangelista ang kanyang picture nang may nag-aaway-away na mga netizen tungkol sa tanong kung fake ba o retokada ang boobs niya. Ang say ni Heart sa IG, "I didn't know my side boob would cause fighting. I am flattered, but para wala ng away, archive na muna mga sisi." Oh, ano ibig sabihin ng archive?
Hmm.
Ay, ano siguro yung
Balikan yung
Ah.
balikan ang nakaraan.
nakaraan. Di ba? Balikan yung mga picture-picture na before na parang sinasabi, hindi ito peke, ito'y totoo talaga.
Oo.
Pero first time ni Heart na nagpakita ng kanyang boob china kahit side view, di ba? Parang ang lakas ng loob niya kasi sabi niya, if you have it, flaunt it, di
Flaunt it, 'di ba?
Pero,
Pero kasi parang
ba?
oh.
bilog na bilog kasi siya, kaya siguro gano'n ang mga mind ng mga netizen, lalo na siguro ang mga nagre-react, yung mga nagpaparetoke, 'di ba?
Yes.
Oo.
Oh, kasi 'pag oy, teka.
Ay, alam naman natin na wala naman talagang bubay si ano, 'di ba?
Tunay.
Si Heart.
Sino? Meron naman,
Meron,
Pero hindi
hindi naman gano'n ka-flat.
may bubay babae ngayon, kaya may bubay babae.
ibig ko sabihin, hindi kalakihan ng bubay niya.
Oo.
Oh, pero diyan parang ang laki-laki, oh.
Parang ibang artista na, hindi kasi kaya lumaki, hindi kaya kapag ka nag-side view, tumumbok.
Hmm.
Di ba pag mga babae nagsaside view, tumutumbok yung dede nila pagka nakaganon? Ay, bubsi na amor.
Hindi, 'pag wala ka ngang boobs at nag-side view ka, wala ngang makikita eh.
<chuckles> Oo.
Eh yan nga, parang tayo nagdedebate, para wala nang away-away, archive, sabi niya.
Oh. <laughs> Oh, archive.
Pero kung nag-archive, makikita
Archive.
Oo, pero ako
mo siguro parang gusto niya patay.
Hmm.
Panoorin yung dati ko, ayun ako, tunay na boobs to.
oo.
Hmm.
Pero ako, natatandaan ko dahil halos ka-batch natin 'to si ano, eh, nung nagsisimula pa lang tayo, 'di ba?
Ah, correct.
Ah, parang ano, hindi naman sa wala siyang boobs, pero hindi rin naman kalakihan.
Ah, pero, kalakihan.
Hindi talaga
Katamtaman lang,
Pero dyan,
kalakihan ng boobs niya.
umiikot ako, oh.
Mm.
actually ako hindi ko kasi
<laughs> Oo.
Umiikot ka.
napansin kung kalakihan dyan yung dede ni Heart eh.
Pero ang cute, 'di ba? Ang cute.
Pero cute, tsaka ano lang yun eh, parang for art's sake, kung baga, kaya ginawa niya.
Oo, oo.
Hindi naman para makatak ng mga lalaki para malibugelya sa kanya.
Ay, oo.
Hindi naman gano'n.
Mm.
In fairness kay Heart, kahit nagpapakita siya ng ganyan boob chila, social ang dating,
At in
Oo.
di ba?
fairness kay Heart, ha, bawat ginagawa niya talagang pinag-uusapan. Di ba,
Oo.
Correct.
Mildred, tama ba?
Yes, oo.
Siya ang isa sa most viewed sa Instagram or
Mm.
Sa Instagram.
TikTok ba? Parang ganon.
Oo.
Parang mas Instagram kaysa TikTok.
Mm.
Kasi parang TikTok, wala akong masyadong nakikita sa kanya sa
Oo, sa TikTok hindi
Sa Instagram.
TikTok eh.
masyado.
Ang TikTok, ang mga sikat na sikat dyan, si Alex Gonzaga and Fairness.
Oo, pero
Mm.
Sikat sa TikTok.
siyempre number 1 si Niana Guerrero, 'di
Niana
Mm.
ba?
Guerrero.
Yun.
Oo, siyempre sila Ann Curtis sa Instagram.
Kung sino man siya. <laughs> Kung sino man siya.
Niana Guerrero is
Hoy, ano ka ba? Hindi mo kilala si
Joke lang!
ang galing
Niana.
Joke lang!
<laughs> Correct,
magsayaw-sayawan.
Joke lang.
Ang galing magsayaw-sayawan siya,
oo.
<chuckles>
Yes, si Niana Guerrero na laging ano ha, na
ganun, di ba? Oo.
Oh.
pinalo ni Jungkook ng BTS ha.
Ay, bongga kasi.
At sobrang bilib na bilib si Jungkook sa kanyang mga ano, sayaw 'pag may nilalabas
Talbog.
Magaling kasi
siya, 'di ba?
Mm.
magsayaw eh, di ba?